Dahil sa hirap ng pamumuhay ngayon, papaano mo kaya bubuhayin at pakakainin kung mayroon kang 200 miyembro ng pamilya? Isang lolo na nagngangalang Zayona Chana na nakatira sa Baktawng na maliit na komunidad sa kabundukan ng northeastern Mizoram ang may pambihirang 94 lang naman lahat ng mga anak at meron siyang 39 na asawa. Aabot daw ang dami ng kanyang pamilya sa 199 members. Kasama na rito ang kanyang mga apo. Sa dami nila ay pinaniniwalaang ito na ang pinakamalaking pamilya sa mundo. Lahat sila ay nakatira sa iisang bubong lamang. Ito ay sa limang palapag na building na merong 100 na kwarto na nagkakasya ang patuloy pa rin na lumalaki niyang pamilya. Umaabot ng 90 kilograms na bigas ang nauubos nila sa loob ng isang araw lamang. 480 na itlog ang nagagamit nila sa simpleng omelette na kanilang ulam at tulong-tulong sila sa pagluluto. Kapag kakain ng buong pamilya ay aakalain mong may piyesta at magpapakain ng isang barangay. Bakit kaya sobrang dami ng kanyang naging asawa? At paano naman kaya natutustusan ni Zayona ang napakalaki nitong pamilya? At umaabot sa 39 ang kanyang naging asawa. Bakit papaanong nangyari na nakapag-asawa siya ng marami sa bansang India kung saan itinuturing na illegal ang polygamy o yung pagpapakasal sa higit sa isang asawa? Ngunit may mga exempted dito at isa na nga ang grupo ni Zayona. Si Zayona kasi ay pinuno ng isang religious group na nagpa-practice ng polygamy. Ang Christian sect na ito ay tinatawag na Lalpa Kohhran Thar o The Lord's New Church. Ang religious group na ito ay binubuo ng 2,600 na mga miyembro at halos lahat ay nakatira sa Baktawng sa northern state ng Mizoram sa bansang India. Si Zayona ay itinuturing ng kanyang pamilya bilang chosen one. Samantala, kinikilala naman siya bilang propeta ng Diyos. Kaya maraming kababaihan ang nais magpakasal sa kanya. Samantala, si Zayona ay pumanaw noong June 13, 2021 sa edad na 76. Ang kanyang panganay na si Non Parliana ang namumuno ngayon sa kanilang religious group at napakalaking pamilya. Sumunod din kaya siya sa yapak ng kanyang ama? Sa ngayon ay dalawa lamang ang kanyang asawa at wala daw siyang balak na dagdagan pa ito. Ayon kay Non Parliana, itinuro daw sa kanila ng kanyang ama ang kahalagahan ng pagmamahal at pangangalaga sa pamilya. Kaya payo ko kay Nor Parliana, huwag mo nang dagdagan ang iyong asawa dahil masisira lang ang buhay mo. Kasama si Angel Leonardo Bumadlag at si Jeff Gonzalez, Smile Supetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.